Viral at mainit na pinag-uusapan ngayon sa ilang social media platforms ang hamon na ibinato ng isang netizen kay Whamos Cruz, isang kilalang social media personality, patungkol sa kanyang anak na si Meteor. Ayon sa netizen, hinahamon niyang ipa-D N A test ni Whamos ang kanyang anak, at iginiit ng netizen na malaki ang posibilidad na hindi ito anak ni Whamos. Dahil dito, mabilis na kumalat ang usapan sa social media at nakatanggap ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May ilan na sumang-ayon sa netizen at nag-express ng excitement na malaman ang resulta ng D N A test, habang may mga iba namang nagbigay ng opinyon at sinabi na baka isang uri ng inggit lang ang sanhi ng naturang mga pahayag laban kay Whamos. Isang netizen ang nagkomento, utak talangka siguro yung nagsabi o baka naman lango sa inggit dahil may mga taong naiinggit, hindi nila alam na nakakasira na sila ng buhay ng iba. E pakulong mo na yan kasi sure na positive yan, idol. Ipinahayag ng netizen ang kanyang hindi pagkakasundo sa hamon na ginawa, at binigyan ng diin ang posibilidad ng inggit bilang dahilan ng mga pahayag. Habang ang iba ay may mga opinyon tungkol sa issue, may mga netizens din na nagsabi na kanilang sinusuportahan si Whamos at hindi pwedeng basta-basta magpaniwala sa mga hindi beripikadong pahayag. Ang ilan pa ay nagbigay ng mga komento na nagpapakita ng kanilang galit sa netizen na nagbigay ng hamon, sinasabing hindi makatarungan ang magbigay ng ganitong uri ng akusasyon ng walang konkretong ebidensya. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa nagbigay ng pahayag si Whamos Cruz hinggil sa hamon ng netizen na ipa-D N A test ang kanyang anak. Maraming mga netizens ang nag-aabang kung paano tutugon si Whamos sa mga akusasyong ito, at kung ano ang magiging reaksyon niya sa mga hindi kaaya-ayang komentong nagkalat sa social media. Ang insidenteng ito ay muling nagpapaalala ng kung paano ang social media ay mabilis magpalaganap ng mga opinyon at mga akusasyon na hindi laging may sapat na basehan. Mahalaga pa rin na maging maingat sa mga pahayag na ipinapakalat sa online platforms, lalo na kung ito ay may kinalaman sa personal na buhay ng mga tao. Sa mga susunod na araw, tiyak na magiging usap-usapan pa rin ang isyong ito, at magiging interesante kung paano ito tatanggapin ng mga netizens at kung paano ito maayos o magiging mas komplikado. Marami sa mga followers ni Whamos ang umaasa na sana ay magbigay siya ng linaw hinggil sa isyu at matigil na ang mga haka-haka at mga hindi tamang akusasyon laban sa kanya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?